Leafy vegetable.
Ano?
Green leafy vegetable.
Ano?
Kasi kulay green eh.
Pero hindi naman gulay. Sabi mo green <laughs> leafy vegetable.
<laughs> Yung mga kabrad, meron tayong dumating na petrol.
Petrol daw si kuya.
Bihira. Bakit naging petrol?
Nakasulat sa damit niya.
Ilang araw nang hindi nagcha-charge ito?
Matagal na.
Matagal na! Kaya pala bago na ang baterya mo. Nilalangaw pa.
<laughs>
Inaipacheck mo na to sa...
Hindi pa.
Hindi pa. Ayaw mag-charge ha. Okay. Ayaw daw mag-charge ito. Pag ayaw mag-charge, unang step gagawin natin, isususi. Siyempre, naka-neutral. Yan. Susi muna natin. Saan pa kayo galing?
Ternate.
Ternate lang pala. Akala ko chichikin natin kung may tumakbong kuryente. Meron naman. Kita nyo, meron. Oh. Milaw. Kabila. Ayan, meron din. Sabihin, okay yung supply. Check naman natin yung field. Kung meron, ganyan lang pagdadirect. Checkin natin kung i-spark. Na-spark naman. Ayan oh, kitang-kita natin oh. Umi-spark. Check natin yung main supply ng alternator. Yan ang problema. Walang main supply ang alternator natin. Oh, yun.
Huwag ka absent.
Ayan oh. Oh, nakita niyo yung kulay asul na yan. Yun ang hindi nagpapa-charge ng ating alternator. Pag napuputol po yan at nasunog, nakakalamang po nasusunog yung ating voltage regulator. Payungan mo. Buksan mo natin tong voltage. Kasi nakita ko lagot yung main supply ng alternator.
Wala.
Wow!
Alam niya.
Pasalamat ka, hindi nasunog ang voltage mo. Yan, napakaganda at napakakinis. Okay, susubukan kong idugtong ito.
Pagkakuha mo yung alam ni tatay.
Check muna natin kung yung karugtong ay may supply. Ayan, meron. Okay. Meron. Baklasin muna natin yung isang linya ng battery bago natin ayusin yan. Hindi mo makikita na yan ay pumapalo. Kasi lagot yung pinaka main supply. In English ay putol.
Ayun, tinesting na kanina na, walang palo na. Walang palo.
Papaluin ko yun eh.
<laughs> Ay,
Papaluin din kita. Oh.
Hindi na ng cover.
Sana'y dito lang ang naging problema sa wire na ito, busing. May 1 month nang ganito ito.
Meron na ako.
O bakit hindi nyo dinalagad sa akin?
Naging
busy din.
Busy.
busy. Hindi ginamit.
Kayo pala na
<laughs> Gawa nga ganyan.
sa dami ng sasakyan.
Eh, <laughs> hindi naman.
Hindi naman.
<laughs>
Okay. Kasi kung marami kang sasakyan at hindi mo to ginagamit, pwede ko itong mahiram. Kahit sa panaginip man lang. Ano was na?
Pwede.
Yeah, panaginip lang naman eh.
Hindi, kahit sa totoong buhay.
Bakit may buhay ba?
Ang bait ni sir.
Ang problema, kung ito ipapahiram mo sa akin, eh, laging patulak.
Magpapahiram.
<laughs> Hindi ako marunong magpatakbo ng ganitong sasakyan. <laughs>
Di wow.
Kaya mo pala binenta yung isa mong motor. Alam ko yun, binenta niya.
Susubukin muna natin idugtong ng main supply.
Teka lang. Pero hindi ko masyadong cute.
Medyo masikip lang. Pero yun daw ang maganda pag masikip, ano boss? Ayan.
Thank you.
Pang slice, pang cut.
Hindi ako marunong magamit ito.
Bah.
Ah, napakatalas.
Opo. Tapos, konting pisil lang press. Yon.
Yung galing.
Para, ano.
Papag down.
Ganun din. Putol lang diretso.
<laughs>
Kala, pambukas ng dilata eh.
Yan, thank you kay Kuya sa nagbigay. <laughs> Yan, salamat sa'yo, Kuya.
Ingko.
Hindi ko pa man din natatapos ang kanyang sasakyan. Hindi ko pa nagagawa. Ay, may regalo na sa akin, oh. Ingko. Yan, oh.
Oh, nagano na. <laughs>
Salamat, bossing. Paano pag natapos ko ito, ano naman ang susunod na ibibigay mo?
Yan, si Kuya.
Bahala na. <laughs>
Bahala na. <laughs> Di pa tayo nakakatapos. May regalo na sa atin, oh. Ang ganda, oh.
Mahusay yan. Ginagamit.
Ibig sabihin, boss, ito ba ay kaya rin putulin?
Abay, putol yan. Lagot yan.
<laughs>
<laughs> <laughs> Siyempre, huwag mahiyang magtanong, ano?
Matalas yan. Oo.
Kumbaga sa gamot ay may right feed ba nito?
Pag mabait ang tao, pinagpapala yan eh.
Ganun ba yun? Palibasa ay mahirap lang kami, naintindihan kita. Ito lang naging nakita kong sira, ito lang ang ating lilikutin, ano? Sana ito rin lang. Tayong maiksi, mahaba. Munggo, initin mo yung ating panghinang, ihihinang natin para hindi naglulos.
No.
Pagkatapos, kakantahan natin ang nating tulos. Ano boss, no? Ihihinang ko na ito para hindi naglulos. Kasi nakadugtong lamang. Ang alternate mo ay 65 amperes. Medyo malakas pagbigay ng kuryente yan. Ihinang ko na yung mga wire.
Mhm.
Yan. Papayag ho ba kayo
Na?
na ihihinang ko?
Oo.
Yan, ayos. Nagkasundo kami. Yes! Mapapasyaw ako nito ng kinding-kinding. Sa akin. Kala ko nandito. Ihihinang, sabi ko ihihinang ko para hindi naglulos.
Kaya gamitin ko yung bago.
Bagong,
Ang ano, splicer. Pagka
pag ako binibigyan, boss, tinatago ko.
gagamitin nyo ho.
Kasi nakakahiya eh, binigay sa akin tapos gagamitin ko.
Ba, hindi. Maganda gagamitin.
Ganun ba yan?
Masubukan nyo yung brand.
Hindi, may mga binibigay sa akin, kagaya ng sa aking followers.
Kuya ni followers, diba?
Eh yan, nakahinang na. Malaman kung ini maglos pa. Nako po. Gagamitin ko na yung kantang nating tulos. Sasamahan ko ng the time. Oh.
Ganun lang
Ayun, oh. Tapos lalagyan natin ng Tom Jones. Alam ba yung Tom Jones, boss?
Tom Jones. Magandang klase ko yan.
Yung tape. Yung Tom Jones. Hindi yan boom tarat. Tararat, tararat. Boom, boom, boom. <laughs> Idudugtong, ihihina rin na, ihinang din natin yung dugtungan. Yan, lagyan mo natin ng design. Design to the future.
Square.
Okay. Sabay dugtong doon at ihihinang din natin. Let's go!
Kaya na ako sa Yung naging sanay, mahabang atras. Habang atras ng jeep eh. Kaya kailangan pala habang umuha.
Okay, ihihinang din natin tong dugtungan dito. Para naman maganda yung kapit nilang dalawa. Okay, kukuha tayo ng soldering paste at Nicolite. Yan, papatakan natin yan ng tingga.
Kasi
Boss, baka gayahin mo yung boss?
ay, hindi. Hindi ko, nakakabutin ako ng yan.
Hindi ba? <laughs>
Hindi ko kaya sabihin yun.
Hindi ba kaya? Gayahin mo.
Hindi kaya.
Okay, hinangan natin para walang loss. Pag dinugtong to siya na medyo maluwag yung pagkadugtong at singaw, nag-iinit po yan. Habang natagal, yan po ay napupulbos. Makita nyo merong parang pulbos na kulay green. Nagkakaumido. Yan. Ngayon, ayan o. Bah, pag naglos pa naman yan, nakahinang na. Okay! Yes! Woohoo! Okay, punasan muna natin ng kunti kasi medyo basa-basa ng soldering paste. Yan. Saka natin lalagyan ng tape. Kailangan maganda pagka-tape niyan, mahigpit para hindi nasingaw sa ang dugtungan. Na-start po ito, boss.
Apo.
Wag na upo. Oo na lang.
Ah.
Yan. Wag na. <laughs> Ba ito?
Okay, sana ito lang naging diferensya, boss.
Sana. Ano nga. Lima headlights na, boss, ah.
Halos, ilang, ano, may isang buwan ng paganto-ganto ito, bossing.
Oh, pangalawang battery ko na po yan, yung binili kong Motolite. Na hanggang sa nasira na ako, na-drain.
Sa kaka, ano mo, sa kaka-charge.
Oh.
Pag nalubat, charge.
Charge. Oh, sa kuryente, charge.
Aba.
Andar uli siya. Pag nabot ng lobat, charge.
Yun. Sana magamot na natin yung charge, ano. <laughs>
<laughs>
Yan. Nag-rescue kasi ako ng dump truck doon sa may, ano, sa may Honorio. Sumama sa Andre yung starter. May dumikit lang na wirings. Okay. Ibalik na natin to. Mamaya natin saraduhan. Check ko muna. Papandarin muna natin. Baterya.
Battery.
Ikabit mo.
Battery tester.
Eh, ibig sabihin, boss, hindi mo nakikita ang ito. Ay, wala palang wire. Ito ng, ano, amperes.
Oo nga.
May voltmeter kaya, boss, na tinitingnan?
Po?
May voltmeter kayong tinitingnan? Wala.
Wala po.
O, sige. Kamay ha, papandarin ko.
Okay. Yan, nakarga na. Wala po pala po.
Check natin. Walang voltmeter, walang amperes. Tingnan mo. Nagana na, eh, nakapitik na ito eh. O, ayan na, oh. Bumbahin natin ang kapirasa. Ayan o, pumasok na sa 13. Oh. Ayan. Good, normal. Maganda naman pala magbigay ng kuryente. Bakit eh, tinaga mo ito sa pag-charge ng pag-charge? Okay. Apply mo rin.
Wala mo rin. Sir, ang pangatlong battery ko yan.
Ibig sabihin,
Charge na ako ng charge hanggang sa ako nag-charge na yun.
ayaw mga kabrad, pangatlong battery na pala ni boss. So, tingnan, drain, charge, drain, charge. Ang pangatlong battery na, bakit kayo bumibili ng bumibili? Hindi nyo muna pinacheck sa akin bago kung may sira man, iikisan ko para nagkaintindihan agad. <laughs> Wow! Ang laki na ng nagastos mo rito. Yun lang palang naging diferensya. Ay, naku, Diyos ko. Okay, tapos na tayo. Ano lang to, medyo simpleng troubleshoot lang pero napakalaki na ng nagastos ni boss. <laughs> Okay, hanggang dito na lang. Tayo dinayo nito. Galing pa doon sa kabilang bayan. Thanks for watching!
Okay, shout out muna tayo. Shout out kay Elpidio Guerrero. Siya po ay nasa Madrid, Spain. Shout out po sa iyo, sir. Kay Juanito de la Cruz from Rizaluna, Alicia Isabela. Shout out po sa iyo. Shout out kay Manuel Garcia from Tarlac City. Shout out din kay Andres Abad. Shout out din kay Banjo Limar from Tuguegarao City. Kay Milan Yohanon, shout out po. Kay Rico Trevino from Bulacan, shout out po. Kay King Jones, shout out. Kay Al Mahilom, shout out po. Yan, at siyempre sa lahat ng aking mga silent viewers at subscriber, shout out po sa inyong lahat.